Ayan na, say good evening and good night kay gabi na. Di pa tayo tulog. Ayan mga gawiks, tayo ay may kasama ngayon dito, no? Ayan, nasa balikat natin. Ayan. Good night na, kiss na. Oh. So ito mga gawiks, uh, kahapon, tanghaling tapat, no, mainit. Yan ay naligaw dito, pumasok sa compound namin, lumusot doon sa ilalim sa gate, galing sa labas, sa kalsada. Ayan, mukhang maamo naman, kaya inalagaan ko. Dalawang araw pa lang to dito sa amin mga gawiks, no? Dito, kaya pinapakain ko at di na umalis. Yan naman ay kusang pumasok dito sa loob. Ayan. So good night na, tulog na, antok ka na eh. Ayan na. Hmm. Gising pa tayo. Hindi ka pa tulog. Ayan na, matutulog na siya mga gawiks. Oh. Pumikit na yung mata niya. Ayan. Tulog na, sleep na. Mamaya ibaba kita dyan pagka ako'y matutulog na. Ha? Ha? Baba kita dyan. Oh, yan, sleep na. Hmm. Pumikit na nga mga gawiks yung kanyang mata, no. Mukhang puyat, mukhang antok na. Ayan, oh. Ayan. Ang kanyang mata ay nakapikit, kaya matutulog na yan. Ayan. Pero mamaya mga gawiks, tayo ay ibaba natin yan kapag ka, siyempre kailangan <laughs> natin matulog, ibaba natin yan. Uy, dumilat. Narinig tayo. Sleep na. Ayan, oh. Ayan, sleep na ikaw. Ayan, sleep. So, ayan na. Na-sleep na sa balikat natin. Hayaan lang muna natin dito. Di tuloy tayo makagalaw ng gusto. Oh, nagising ulit. Hello, good night. Sleep. Sleep na. Ah, nagising ulit mga gawiks. Ayan, ayan, ayan na. Sleep na ikaw. Ayan, sleep na. Pikit na yung mata mo. Pikit mo, pikit. Yan, pikit. Sleep.